Yan mga idol, ah, nandito po ngayon sa bagong tulay ng Gamay Samar. Ito yung, uh, kasa, ay, yung tulay papunta doon sa Tabuk at sa Gala. Ah, ito yung uh, patungo doon sa, ano, sa Gamay. Ito yung uh, Salog o River. Ayan. Ngayon ay uh, sa August seventeenth, two thousand five, Town of Gamay, Northern Samar. Ayan. Kalinaw ng salog. Ando naman yung uh, opisina ng uh, ano uh, Fireman Office. Ayan. Ito naman ang ayan, mahangin dito guys. Ito yung papunta Gala. Uh, sa lahat po ng mga Team Gamay Content Creator, shout out. Sa lahat po ng mga vlogger dyan na masisipag na naglagi po nagpupuyat. Shout out sa lahat. Ayan, yung malaking tulay nandoon. Uh, sa lahat po ng mga construction workers, shout out sa lahat. Uh, shout out po sa lahat. Good afternoon. Uh, maraming salamat po sa laging pag-support kay Cagamutan Vlogger Oynoy Dulfo Dasilio. Tayo po mga idol. Sa lahat po ng mga driver dyan, shout out ng mga sisipag. Tulad uh, ngayon po, uh, isa lang yung pasahero ko uh, mula sa Barangay Cagamutan hanggang dito sa bayan ng Gamay. Eh, wala talaga pasahero pa balik. Sa lahat po ng uh, mayroong birthday ngayon, August seventeenth, two thousand five, happy birthday. Uh, sa lahat po ng uh, mayroong pista, happy pista. Ayan. Mahangin talaga dito, mahangin. Mahangin tambayan. Ayan, oh. Tulay. Tulay papunta kay Miss Paruray. Papunta sa puso ni Miss Paruray. Nako, asa kay si Miss Paruray?
Mahangin, mahangin, mahangin. Kailangan kapit lang yung cellphone guys. Ayan, dito banda sa mayroon na ito yung Boulevard. Ayan, ito yung Boulevard dito. Boulevard, tapos ito naman sa mayroon na G B S School, yung aking inang paaralan. Pag-share lang po yung mga manood sa aking video. Ayun, pasensya po na hindi kayo maarisbakan. Siya rin kay Ate Santa Calvin ng San Diego, California, ang family. Ayan. Ito ko naman natin dito sa video ko yung uh, logo ng uh, G B S. Para yung mga kalanyan na uh, nasa malayong lugar. Alam mo na sa September sixteen ang alumni homecoming. Ayan. I love G B S. Araw ng linggo ngayon mga idol. Oh. Araw ng linggo. Gala. <clears throat> I love G B S. Ito yung mga building dito sa high school ng Gala. Gala Bukas School ng Gamsabal. Ito yung uh, kalsada guys. Pupunta yan sa terminal at palabas dun sa National Road. Yan, at maraming salamat po sa lagi pag-support uh, kay Oy Noy Dolpo Dasilio Cagamutan Vlog. Pa dito sa G B S ng Gala Bukas School uh, ng Gamay, Northern Samar. Oh, di maghusay, shout out. Uh, sa lahat po ng mga guro at mga children, shout out sa lahat po ng mga pulis, mga sundalo, mga enforcer, mga security guard, shout out, shout out to all, I bolol. Thank you, shout out to all. Kay Alexa Publish, shout out pala. Kay Nolan Albino. Kateri mo kada kuhida at kay Anlo Kuhida. Kahagwayang vlogger, shout out ang family.